Yeah.
Ang daming bags, guys. Ang pampalit lang ang wala, guys. So, ayan. Ito sobrang ganda. Pero ang price, lalagnatin ka. 109 riyal. Ayan, 100 point. Oy, focus. 109.26 pero sobrang ganda, oh. Ayan. 97 point. Ito gusto ko sana to kaso parang hilantan ako pag bumili ako nitong ganitong bag. 92. Sobrang gaganda, guys, ah. Ang gaganda.
Laser pala ito.
Ito ang ganda oh. Panda. Pindi pala, pindi. Talagang matitibay siya.
Ito, ano yun?
Ah, di ba naka-display lang dito? Wow! This one?
I found this one.
Di ba ang ganda nito, guys?
It's so fluffy.
You don't have
Fantastic! Ang gaganda.
You don't have keys And you want
Ayan.
Yeah.
Ay, naku po.
I want to put it at my backpack.
Baka madapa na naman tayo pero ayaw ko talaga niyan. Meron ako mga bag sa ukay-ukay. O yan po, ang ganda niya, no? Ayan, ganda oh. Ganda ng color. Di ba ang ganda?
So fluffy.
Ganda yan.
It's fluffy.
Tapos ang cute oh. Ang cute ng ganito. Mahilig ka sa mga cute na bag oh.
It's fluffy. It's fluffy.
Ito ang perfect.
Oh, Daddy, you forgot To get a cart.
Ay, nako.
Daddy, you Forgot to get a cart.
Maganda. Yan.
A cart. Daddy.
Card.
Diba, guys? Try natin yan kahit hindi natin bibilhin.
Look at fluffy.
Di ba ganda, guys? Ito sana ang bit ko. Ah, di ba ganda? Parang yayamanin ang person kahit walang pera. <laughs> O, pamain-main na lang kayo dyan. Pamain-main. <laughs> Magkano to? 92. 92 riyal. So, inyo na lang i-convert sa 15.5. Yun ang presyo rito. Pero ang gaganda. Ito, ganda din. Oh. Mananggi ka, dadalhin mo to. Mananggi ba? Lagyan mo ng baon, mga ganun. Oh. Yung mga haplas. <laughs> Hindi man ikaw. Haplas na, guys, ang dadalhin. Nakaganito ka pero haplas ang dala mo pala. Shout out sa mga mahilig sa bag dyan.
Yes.
Pang ukay-ukay lang talaga ako, guys. Kahit sobrang ganda niya, never ako madapa. Pero kung kaldero yan, sigurado. <laughs> Ibalik lang natin kung makita tayo sa CCTV. <laughs> Content creator.
Napagod na talaga ako sa time na to, guys. Kakaantay sa aking mag-ama kung ano-ano kanilang mga hinahanap. So ayan, nanampiling na lang talaga ang person.
Where's Daddy?
O, di ba? Andun siya.
Oh,
Uy, wala dyan ang daddy mo, day. Baka mawaglit ka dyan. What is that?
Wait, what?
What is that?
This is Hello Kitty one. Where's Daddy?
I don't know.
I think he went there.
No, not there.
Where?
What you want?
I need to read.
Reading book?
Oh.
Reading book?
Yeah.
O, diba?
Wait,
Hindi talaga yan aalis hanggat di makabili. Gipaningot ka nagpili.
Oh. Whoa.
Wow.
Maybe I'm gonna pick a coloring book for we need it.
Isang peraso lang, day.
I buy this one. This is my favorite one.
What is that?
I like this one.
What is that nga?
Paw Patrol, of course.
What? Paw Patrol?
This one. Yeah. Okay, now we find out Daddy.
Oh, where's Daddy?
Where's Daddy?
Find your daddy.
Hey, I can find Daddy. Are you sure Daddy's this way?
Are you sure?
Daddy is not here. I told you. You said Daddy's right here.
Ba? I told you, Daddy is here. Oh, hoy, at your back.
Hey!
<laughs>
Where you come from? You come from nowhere. I don't know.
Daddy, oh, tingnan mo. Kung ano-ano namang pinanguha niya.
No way.
It's dirty, huh?
Oh yeah.
Dirty dab.
It's so cute, but it's dirty.
Ang dami mo ng mga pangkulay sa bahay. Mahilig talaga yan siya sa mga color.
Hindi ako nakitang
Wala kang nakita?
What?
Kita na po siya ballpen.
What?
Hoy, pencil ang ginagamit pag kinder paday, hindi pen.
There's a flashlight here.
Oh, that's enough. Go to daddy na.
This is a marker or not?
What?
This is a marker or not?
Michael?
A marker.
Marker?
Yeah.
I don't know. That is pen.
Maybe it's a pen?
Yeah, maybe.
I think it's an eraser.
Hi, eraser.
I think it's a eraser. I need this. Okay, that's it.
Ah, yamat.
That's it. I think Daddy went this way, I know.
Oh, let's go na. Let's go. Enough na kay mabuslot bulsa na to dire.
I see you.
Please do not open.
Daddy, kunyari, di natin nakita. Bigla niya nilagay dyan.
5 minutes, please.
Come on, go there na.
Enough.
Go there na. Mag-close na? Daddy, mag-close? Ha? Oh, we're done. Ang daming pabango doon, oh.
Don't buy more.
<laughs>